Babawi na nga ako ngayon eh.
Isip pa sa'yo.
Yan.
Ilang araw kami nawala sa bahay.
Mika, ano?
Oh.
Pumunta ka na dito, kakausapin na kita.
Happy birthday.
Ito totoo, torpe ko sa'yo. Usap tayo. Ang ganda-ganda mo. Gusto ko mahal na kita eh.
Sabi mo kasi sinisiksik mo yung sarili mo. Akala mo lang yun. Wala ka naman sinisiksik kasi ako mismo gusto kita.
So, ako?
Mm-mm.
Pwede ba akong manligaw kay Mika, te?
Hindi pa ako ready.
<laughs> Nanay mo to eh.
Oh.
Ay.
Wala na tong blurred, Mika, ha?
<laughs> Ay, pare, parang ano.
Ay,
Uy, umangas.
Para ako
Umangas.
Umangat.
Umangas bigla.
birthday ah.
pag ikaw,
Sara mo nga, ibitonis mo. Diyos ko, lasing na lasing itsura mo.
<laughs>
Nakakahiya ka. Lumabas na yung tiyan mo. Crop top?
Ano ba nangyari sa'yo, pare?
nilalayasan niya kasi ko. Hindi niya muna ako binibigyan ng chance.
Oh, dalawang linggo yun.
Ngayon tayo mag-usap. Gusto mo akong kausap, di ba?
Ah, dyan.
Mm.
Usap tayo. Hindi sa ayaw kitang pansinin.
Oh.
Hindi sa wala akong pakialam sa'yo.
Oh.
Sa totoo lang, gustong gusto kita eh. Oo, kaso, ito totoo, torpe ko sa'yo.
Bakit?
Hindi ko alam, siguro, kasi, diba, pag magkausap tayo, ang ganda-ganda mo.
Mm.
<laughs>
Tapos, sinuyo, sinundo kita.
Ang ganda ka na.
Teka, teka. May speech ka, di ba?
Uy.
Meron!
May speech yan eh.
May sinulat talaga ako.
Kaya.
Nag-ready siya talaga. Oo.
Pero hindi ko na sasabihin yun, te.
Ay, po.
Mas maganda yung gusto ko sabihin ngayon.
Ay, gusto niya yung prom,
Ha?
Yung galing sa puso niya.
ano,
Oo.
Oo.
Total, birthday ko naman.
impromptu.
Mika, gusto kita.
Ah!
Hindi ko nga alam kung gusto ko mahal na kita eh.
Tukbong, tukbong. <laughs>
So ano nga?
Mahal na kita.
Ay!
Grabe naman, nakakiki ah.
<laughs> Kaya, hey, wait lang. Siyempre, hindi mo naman ako masisisi kung bakit ako nagre-react ng ganun. Una-una, sino ba naman mag-e-expect na katulad mo? Sa akin, di ba? Pangalawa, achiever ka. Consistent valedictorian, summa, magna cum laude. Ako, ito lang, yayoy lang. Wala pa ako na-achieve sa buhay ko.
Ang dami, pare.
Hoy, madami na din mo lang alam.
Ako, nung dumating ako sa'yo. <laughs>
Huwag kang, ano, nakakainis ka naman eh.
ah, ah, sige na, dito lang ako. Sige na.
Okay lang ba ilagay mo yung mic para marinig natin sa ano, sa video? Kasi parang ano nito eh, parang very sweet.
Yeah. Ito eh, ito yung, it's time eh. It's time to shine.
Oo.
Ngayon, di ko alam kung paano ko isisiksik yung sarili ko.
Man.
Yung, kumbaga, paano ko ipapakilala yung sarili ko pa sa'yo? Kasi feeling ko, feeling ko kasi, hindi mo ako deserve eh. You deserve better. Kaya ayusin ko yung sarili ko.
Teka lang.
Para,
Sabi mo kasi sinisiksik mo yung sarili mo. Akala mo lang yun. Wala ka naman sinisiksik kasi ako mismo gusto kita.
gusto mo ako?
Mm-mm. Uuwi ba ako kung hindi?
Huwag mo sirain damit mo.
Ayun nga.
Tama na nga yan. Pinasinisira yung damit ko eh. Ay, hindi na.
Isa pa! Yun nga. Naano ko lang yung nararamdaman ko. Mamaya ka lang sumagot. Baka mana eh. Siyempre, tingin ko sa'yo kasi di mo deserve ng tulad ko. Para sa akin ah, you deserve better. Kaya inaayos ko yung sarili ko. Kasi gusto ko ako yung maging better na yun. Hindi ako tama ito sa iba eh.
Yayay mapagmahal.
Ah, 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 ah. Si Ay na to.
Wala.
Si Ay twenty twenty-five.
A- ako yung na-surprise sa mga sinabi niya eh. Ako dahil masusurprise sa kanya eh.
Kanina pa siya nagre-rehearsal. Actually.
Wala akong ni-rehearse eh. Lahat na ni-rehearse ko, wala na sa utak ko.
Nga! Kanina pa ka nagre-rehearsal, hindi naman niya sinabi kung ano yung rehearsal namin.
Mm.
Tapos hindi naman ako sanay ng ganito kasi.
At,
Totoo. Tignan mo.
at least ngayon nasabi mo yung gusto mo sabihin.
Tanong ako sa'yo eh.
Anong tatanong mo?
Pwede ba ako manligaw?
Eh?
Pwede ako manligaw?
Hindi ka pa ba nanliligaw nun?
Formal.
Maayos?
Mayo.
Pag-uwi natin, kakausapin mo na ako?
Hmm, nalapit na nakita, hindi na magtatago.
Promise ah.
Promise.
Promise yan ah.
Hmm.
Sige. Ligawan mo na.
Ay, ka na.
Mm.
Huwag mo muna ako sasagutin ah.
Ha? <laughs> Oo naman, oo naman.
<laughs> Hintayin mo maging better. Maging better person para sa'yo.
Sure. Okay. Mm.
Ah, subaybayan mo lang ako.
Sige.
Wag mo madaliin, siguro.
Ah, hindi naman kita minamadali eh.
Kapal ng mukha mo, siya dapat nagsasabi na hindi minamadali.
Hindi, yung, yung progreso ko, te.
Oo nga eh. Ba't, ba't parang, ba't parang, ba't
Yung, yung, yung,
Babae ka?
parang ikaw pa yung nag, ano?
bakit ba?
Parang ikaw pa yung pabebe.
Ang gulo mo yun eh.
<laughs>
So, pwede na manligaw. Payag ka na.
Opo.
Sige.
Ha? Ay, ganyan.
Ah,
<laughs> Ano?
ah, sige.
Niya ako.
Isipin mo, wala ka dito. Sige.
Ano, ito, ah, uh, promise ring.
<laughs>
Lasing na.
Lasing ka na, pare.
Ano?
Nauna sa nasa pogi mo pa naman.
Tuloy mo, tuloy mo. Ay, ginabahan.
Promise ring lang.
Mm.
Wait, mas...
Na, hindi ko lang, te.
Bis na!
Niya.
Bis na!
Promise ring lang na maghihintay ako.
Mm. Okay.
Kasi next month, di ba? Babalik ka na sa Dubai.
Yeah.
Hintayin kita. Hanggat suot mo to.
Hindi pa ako pumapayag. Ba't may ganyan na kayo?
Mapayag mo na to, dapat.
Huh?
Eh, nasuot niya na eh.
Di pumayag ka na.
Magpaalam ka ng formal.
Pwede ba ako manligaw kay Mika, te?
Sa akin, hindi ko papaalam.
Huwag na sa'yo.
Okay, sige.
<laughs>
Hindi pa ako ready.
<laughs> Nanay mo to
Ah,
Oh,
eh.
ah, ako pa rin to, yung chabilita nyo.
baby ka pa.
<laughs>
<laughs> Hindi lalaki ulo ko.
Kainis. Ready.
Ito ah.
<laughs> Sige na, te. Matagal ko nang...
Hindi pa ako handa.
Hindi ka ba natutuwa na may nag-e-effort na para sa akin?
Natutuwa, natutuwa, natutuwa yan.
Nandun pa ako sa part na nanonood tayo ng Toy Story.
<laughs> Si Woody, tsaka si Buzz.
Cartoon Network, Tom and Jerry. Alam mo yun?
Tsaka, masuot mo yan. Lagi mo tatandaan may naghihintay sa'yo.
Hoy, hindi siya na ganyan dati ah.
Yung
Yes.
Never.
ganito? Yung
Sa true lang, sa true lang.
Ever.
bigay?
Yes, yes.
Wala.
Ano?
Ay, tayo na kami!
Eee!
<laughs>
<laughs> Hindi,
Couple ring?
Nakakaboring.
uh, ano lang, ah...
Pakita mo, pakita mo!
Uh, ano to, ah, uh,
Mm.
Ano yun?
hanggat suot ko, Hanggat suot ko, hintayin ko siya.
Promise ring?
Ah, so pag di mo nasuot?
Eh di, tayo na.
Hindi na ako makapaghintay. Pag
Ah, ah, ah.
Ito na to.
Ang saya ng birthday niya, te.
Totoo na to, te.
Grabe yung birthday niya to.
Happy
Birthday to
Hey.
Oh, wala na, oh.
you. <laughs>
Wish niya kahit ano tutuparin ko, kotse, or party and granding party. Tapos ang wish lang niya, gusto ko makadate si Mika.
Ayan.
Si ate pa gumawa ng paraan.
Di, hindi sa ganon. Hindi ko alam eh, kung kakausapin mo ako eh. Kasi nga, akala mo, nabaliwala kita.
Torpe lang, natorpe yan.
Pasensya ka na.
Torpe.
Oo, ngayon ko lang din nakitang ganyan yan.
Yes, sir.
Makapal mukha ko sa ibang paraan, pero sa'yo tumitiklop talaga ako eh.
Mm.
Okay lang yan.
Parehas kaming may social anxiety. Yun ang totoo.
Mm.
Ngayon, kapag nandun kami sa harap ng gusto namin, natatamimi talaga kami. Isa lang kami pagdating sa ano. Pero pagdating sa stage, yeah, wasakan pwede.
Tsaka, tsaka maybe because of the previous na nangyari sa kanya.
Baka.
Mm-mm.
Kaya parang,
Medyo malaki yung epekto.
<laughs>
nakakatawa. <laughs> Oh, malaki epekto. Tingnan mo, naging konduktor siya ngayon.
Mm-mm. <laughs>
Oh, magiging ano siya?
<laughs> Isipin mo, sabi ko kailangan formal siya.
Mainit eh.
Ah, naging pambinyag.
Mm-mm.
<laughs>
Bless me, Ninong.
Kaya Christian, ano, christening? Naging christening. <laughs> Ano yan, formal ka na maliligaw kay Mika?
Hmm, ito eh. Araw-araw.
Ayoko.
Kakausapin mo na.
Ayoko, di pa nga ako ready.
Hindi nga napayag eh.
Serious ka ba?
Hindi siya, ako nga.
Hindi ah. Eh, no!
Te, payagan mo na ako.
Hindi, ayoko maging masaya ka.
<laughs>
<laughs> Hala, official na manliligaw na si Yayoy kay Mika.
<laughs> Yeah!
Kakausapin mo na kahit di ka lasing.
Oo.
Literal. Baka naman pag wala ng tama mo, hindi mo naligawan yan.
Oo. Eh, naliligaw.
Pas go with the flow na naman.
Di yan, di yan, di yan.
Hindi, alam mo, matagal ko na nga gusto sabihin sa kanya eh. So, ang nervous ako.
<laughs> Bakit naman, tol?
Sobra yung nervous ko.
Ba, ano, <laughs> hindi, gets ko na.
Hindi ko alam.
Bakit?
<laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Nagmamagaling lang ako.
Okay. Para sinabi lang na ano, inintindi mo siya eh, no?
<laughs> Hindi, ano siya, hindi kasi, ano siya, yung parang consistent valedictorian.
Pero di mo alam.
Yung mga ganun ba? Tapos
Ah.
Hindi, siguro ano.
makikita mo naman, hindi, ito sa ano ha, pag tinitingnan ko si Mika sa camera, hindi siya, wala siya itsura. Sa personal, sa personal siya talaga may dating, grabe. May mga tao kasing ganun eh. Baka siguro more on focus niya, hindi naman sa camera, pero sa libro.
Mm.
Hindi, may mga ganun tao eh.
Adi.
Iba yung ano, kumbaga ba, actually, mas matangkad nga si Mika kay Yayo.
<laughs> Ako yun?
<laughs>
Yung ano yun, te.
<laughs> Ito si Mika.
Hindi kasi, oo, grabe.
Mali yata. Mali yata nag-heels ako eh.
Nag-gills pa lalo, lalo lumiit.
Totoo, kahit walang heels, alam mo yon, parang, eh, ano, parang feeling ni Yayoy out of your league.
Oo, oh, sobra.
Ganon.
Kaya ako nahihiya. Hindi ko alam.
Naging too much, too much ka para sa kanya.
Hindi ko alam kung paano kaya approach person.
Sa lalaki ako, sa ano naman, pagkakilala ko sa mga lalaki, since puro lalaki naging kaibigan ko ever since.
Kapag feeling nila too much yung babae sa kanila, natitiklop sila.
Hmm.
Which is nangyayari kay Yayoy. Pero, eto lang sabihin ko sa'yo, Mika. Eto ha, with or without camera, L G B T yan.
Opo.
Shibuli yan.
Opo.
Kailangan niya ng extra attention, extra pagmamahal, extra assurance. Kasi ever since hindi naman na bigay sa kanya yun. Never pa.
Actually, nung nag-uusap ka pa kami, through video call nun, lagi siyang nagpaparinig ng hihingi ng assurance, ganyan.
Mm-mm. Oo.
Tapos kahit anong sabihin ko, parang di siya naniniwala.
Kasi, eh kasi ang gusto niya talaga babae straight.
Mm.
Straight na babae talaga gusto niya. Which is baka, ang iniisip niya, baka maghanap ka ng iba.
Actually, first time nga eh.
First time sa Shibuli.
Oo, Shibuli.
Yun nga ang inaano niya. Baka hanapin mo yung...
Wala sa akin.
Oo.
Mahirap na.
Mm.
Mamaya maghanap ka ng okay tayo. Tapos biglang maghanap ka ng pamilya. Hindi ko naman kaya ibigay yun eh.
Well,
Maghanap ka ng ganito, ganyan.
Mm-mm.
and then, naintindihan ko naman yung mga ano niya eh, yung
Ang kaya ko lang.
Oo.
punto niya eh. Tsaka kung saan siya nanggagaling.
Kasi doon siya kinukutya lagi ng tao. Which is di naman siya na-hurt doon.
Mm.
Siguro, ma-hurt lang siya kung sa'yo manggagaling.
Um, bago pa kasi ako umuwi, ate, ah, naki- alam ko na lahat yan.
Mm-mm.
Ah, tinignan ko na siya sa lahat ng anggulo, kung matatanggap ko ba, kung magiging masaya ba ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ako nag-alangan eh. Kaya umuwi ako. Yun yung assurance na mabibigay ko sa kanya, umuwi ako.
Mm-mm. Sa bagay. Oo, bilang babae. Bilang babae naman, hindi ako mag-e-effort umuwi ng Pinas from Dubai kung hindi kita trip.
Mhm.
Cute mo!
Ang cute niya!
Twice!
Kamay mo ako!
Hindi.
Twice! Twice!
Ako ha, bilang babae, bilang babae, napakalaking step nun. Kasi usually dapat lalaki gumagawa nun. So, ibig sabihin, Becky to magmahal, parang ako.
Oo.
Ganun siya.
Ganyan.
Willing siya to spend, willing siya na hindi muna mag-work, willing siya na ano, uuwi muna.
Ay, ano ka naman sa lalaki?
Ako, sugar mommy ako pagdating sa lalaki. Hindi, walang ano.
Hindi, pe- pero nahihiya ka rin sa lalaki.
Ay, hindi, makapal mukha ko.
<laughs> Oo.
Oo, makapal mukha ko. Pati sinusure ko na kailangan, mas better ako sa lalaki.
<laughs> Iba ka rin, eh, no?
<laughs> Oo, para walang iyaya.
Ang lupit.
Mahiya ka, parang ganun. Ay, ay, ang cute yun.
Bigla lang sa lamesa.
<laughs> Kinikilig ka?
Um.
Kinikilig ka. Ngayon lang niya ginawa yan. Hindi niya alam paano gagawin kanina eh.
Wala na nga akong masabi.
Wala, naglinis!
Hindi siya marabol lamesa pare, may ano eh.
<laughs> Naglinis! Ngayon lang, ngayon lang talaga.
Asa ba dumi?
<laughs>
Hindi, pero nung nakita, kaya sabi ko sa'yo nakita kita, la, in love ka kaya yun? <laughs> Kasi, <laughs> hindi ba kasi siya sa personal?
Huwag naman de.
Iba siya. Beauty and brains. Ganon.
Ako naman nagustuhan ko sa kanya kasi totoong tao siya eh. Tinago sa akin.
Lahat, inopen niya. As in, <gasps> pati KIFFY.
Lahat inopen niya sa akin.
Hoy!
Uy!
Hoy! Walang ganon, te!
Ako mag-o-open nun!
Hindi. <laughs>
<laughs>
Hindi ganon, ayoko nun.
Sure ka?
Ay, yeah, nagkasanggul, nagkasanggul.
Hoy, ayoko nun.
Ayoko nun.
<laughs>
Oo, butch kasi siya. Butch siya.
Mm.
Ikaw ah.
Kaya nga na, oo.
Ano?
Ano natututunan mo ah?
Ano? Bakit? Bakit? Bakit?
Ano natutunan? Ano kala mo dyan? Birhen? Hoy. <laughs>
One way.
One way siya.
Mm, alam ko, alam ko yan.
Ay.
Alam mo naman yun.
Oo.
Oo. Tsaka may plano kaming gawin siyang ano, trans man.
Alam mo,
Ay.
Ibubulgar ko na dito. Yes, may plano kaming gawin siyang trans man.
kasi si ate, nakakalimutan niya minsan.
Na?
Oo, nakikalimutan ko. Kasi sa personal, very,
Oo.
Oo.
very lalaking maginoo yung kilos niya. Sa totoo lang, hindi ko siya.
Mm. Totoo yun, te, kasi pagkausap ko din siya, never pumasok sa utak ko na same gender yung kausap ko. Kasi yung values and morals niya, yung pati yung thinking niya, panlalaki
Mm.
Ah.
talaga.
Mm.
Totoo.
Ayun yung nagustuhan mo.
Wala, minsan nakakalimutan
Ako.
Mm.
Ito.
Ako.
Oo, isipin mo, inana, inaya to mag-sauna. Oo, nakalimutan niya, maghuhubad silang dalawa doon.
<laughs> Di ba?
<laughs> Sama kayo?
Oo.
<laughs>
Hindi, kasi parang nagala kami. Pare, sauna tayo. Parang nakalimutan mo.
So wait lang, ano na to? Ligaw na talaga. Eh, paano yun uuwi din to ng Dubai? L D R yan.
Maghintay ako din. Alam ko.
Hanggang kailan ka ba dito sa Pinas?
Ah, yung hanggang May twenty-eight po.
One month na lang.
Mm-hmm.
Good luck.
Okay lang.
<laughs>
Ba't niya singsing? Ibig sabihin, babalik siya.
Oo, hintayin mo siya. Hindi ba magle-level up yung singsing na yan after ng promise ring?
Hindi. Malay natin.
<laughs> Pag kayo kinasal, sagot ko na yung venue.
Hindi pa ako sinasagot eh.
Ayaw nga pala, ayaw nga pala, sorry.
<laughs> Wala pa, wala pa yan.
Eh di, pag lang, pag lang dumating sa ganun point.
Rich Ninang.
Hala, face reveal, harap ka naman sa camera. Eee!
Akbay mo nga, akbay mo nga, akbay mo nga.
<laughs> Abayan mo nga, isang kiss, isang kiss nga.
Akbay mo nga. Akbay mo nga, akbay mo nga.
Tagal, nangawit na ako.
Pang birthday, pang birthday gift.
Akbay mo nga.
Isang kiss naman.
Ah,
Pang birthday gift, kiss kaya yun sa pisngi.
sige na, sige na.
Eh, birthday gift lang.
Sige na, dati, kinukurot lang yan dati.
Tagal eh.
Oh my God! Minsan, masinigaw mo lang kinisa na.
Kasi nasa pisngi.
Ayoko.
Oo, kiss mo nga ako.
Gagang dami mong kulubot.
Ayaw.
Aga-aga mong natunaw.
<laughs> Na.
<laughs> Aga na expert. Kumain muna tayo. Hala, ito na, nag-face reveal na si Mika. Nakakatuwa. Ay, oh my God. Official manliligaw na ni Mika si Yayoy. And willing maghintay. Ah, alalala na ba tabi ino?
Ala, ala, ala.
Kahapon, milk lang yan ah. <laughs> Isipin mo, nag nagganyan siyang bihes para sa'yo. Alam mo, never siya nagganyan.
Hindi ako naggaganto.
Oo nga,
Oo.
Na.
naka-loafers pa oh.
Kaya nga,
Bakit yan?
Cute ka, no?
kain ka muna. Kumain ka na ba? Kain na tayo.
Hindi pa ah.
Tara, tara. Kain na.
Let's go.
Kain na.
Ah! <laughs>
Birthday to you. Hoy!
You!
Ah, tumutubo na ng yung Adam's apple. <laughs> Alalala, yung cute. <laughs>
<laughs>